Lumabas sa isang survey na mas dumami ang mga Pilipinong sumusuporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Yan po ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Good morning, Dayan! At sa lahat ng mga nanonood ngayong umaga, pati na sa inyo dyan lahat sa studio. Tama ka nga, tumaas ang suporta kay Pangulong Marcos at sa kanyang administrasyon. From thirty-one percent ng huling survey ng Octa Research, ito ngayon ay thirty-six percent. Ang survey ay ginanap from June twenty-six to July one at ang sample nito ay one thousand two hundred randomly selected respondents. So from thirty-one percent, naging thirty-six percent. Samantalang bumaba naman ang suporta sa kampo ni Pangulong, dating Pangulong Duterte at ni Vice President Sara Duterte na dati ay twenty percent, ngayon ay sixteen percent na lang, apat na percent ang ibinaba. Ang mga kumakampi sa oposisyon o sumusuporta sa oposisyon bahagyang tumaas from four percent to five percent. So kung makikita natin, ang takeaway dito ay lumakas ang suporta sa gobyerno. Sa tatlong kampo na ito, sa tatlong political divisions na to, sapagkat sa ngayon parang hinahati na ang ating landscape sa politika sa tatlo. Ang administrasyon ni Pangulong Marcos, ang oposisyon, at ang puwersa ng mga Duterte. Ay tumaas ang suporta kay Pangulong Marcos sa administrasyon at bahagyang tumaas sa oposisyon, pero bumaba naman uh, sa mga sa kampo ng mga Duterte. At ito ay maintindihan natin sapagkat mukhang hindi nagustuhan ng public ang mga pagkilos ng mga Duterte. Kasama dito ang kanilang mga pagsuporta sa China, ang siguro ang kanilang tahasang pagsuporta kay uh, dati uh, kay Apollo Quiboloy, at pati na rin yung mga statements na lumalabas din sa Vice President. So ito ay sana maging tanda at hudyat na hindi nagugustuhan ng publiko ang mga ginagawa ng Duterte camp. At magandang balita ito para sa Pangulo at sa administrasyon niya. Ang ibig sabihin ay dumadami ang suporta ng tao doon sa mga ginagawa ng administrasyon. Aprobado ng mamamayan ang ginagawa ng administrasyon. So yun ang unang takeaway. Pero kung titingnan natin, hindi naman ang majority ng tao ay pumabor sa isa sa mga kampong ito. Sapagkat may malaki pong porsyento, forty-two percent pa din ang nasa gitna. Doon ay thirty-one percent ang nagsabi na hindi sila kumakampi kahit sa anumang kampo. At merong eleven percent na nagsasabing hindi nila alam. Wala silang desisyon pa sa ngayon kung saan sila kakampi. So these are called the independents. These are called the swing voters or swing citizens. And to think that they are majority, mas mataas pa sila sa nakuha na percentage ng suporta sa gobyerno, forty-two percent.
Kumpara mo sa thirty-six percent ng pro-Marcos o pro-administrasyon, ay isang hudyat na napaka-dynamic ng ating political landscape. Papasok ang twenty twenty-five, uh, elections na midterm. Itong forty-two percent na ito, bagamat lumiit ito ng kaunti sapagkat nung huling survey, ang undecided or independents ay umabot ng forty-five percent, ngayon naging forty-two percent, bumaba ng three percent. So nagsishrink. Pero ganun pa man, ito ay napakayaman para paglabanan ng tatlong kampo. This is going to be very, very significant. The forty-two percent will determine kung sino ang majority at sino ang minority sa Senado o sa House, uh, kaninong suporta pupunta yung mga yan. Although based on historical data, yan ang mga yan, nagbe-break din yan according to those who made decision. So mas ang probability, kung titingnan natin ang siyensya, mas marami pa din dyan ang pupunta sa administrasyon. Lalong-lalo na ang ugali ng mga Pilipino na ayaw sa talo, gusto nila pumunta doon sa panalo. Pero ganun pa man, exciting ang ating politika. Hindi pa rin dapat mawala ng, mawala ng loob ang oposisyon kahit five percent lang sila, sapagkat magtrabaho lang sila ng maayos, baka makakuha din sila ng malaking chunk, maaaring hindi for majority, but to increase their number of seats in the Senate and the House. Kasi malaki yung forty-two percent. Sa isang political strategist, yan ay magandang minahin. That's a very fertile area to mine. Kasi ang usapan sa eleksyon is not to, uh, appeal to your base. Ang usapan sa eleksyon is how do you convert. Conversion ang pinag-uusapan dito. Paano mo kino-convert yung mga ayaw sa'yo o yung mga undecided papunta sa'yo. And forty-two percent is a big number to work on. Bagamat sa ngayon, liyamado ang suporta sa administrasyon ni Pangulong Marcos. At binabati natin ang Pangulo sa pangyayaring ito na malakas at lumakas ang suporta niya. Bagamat ito ay hindi nakarating sa fifty percent, ito pa rin ang plurality ng mga nagkadesisyon. At siguro ito'y tanda na rin sa mga Duterte na tingnan nila, mag-reflect sila na kung ano ba ang mali sa nang ginagawa nila sapagkat bumaba ang kanilang approval rating. So yun lamang po ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan. Good morning.
At maraming salamat din po, Professor Contreras.